Adi kita na Burauen na may carnival. Kay ginpasyada ko na ako na narila na mo po di misis kay baga malain it naabat. Located yan ini ha may B C C din ha Burauen. Baga sa kubla kamo it gate. So bali nag-entrance anay kami dida. twenty-eight lagas, twenty lot it mga bata. Batos lot dida baga sinakob sa kuban na. Ada pagsulod namon, anak kon anak is baga nagdiretso dayon hiya didto han pitik-pitik nga may mga bola sa fifty pesos lot ini in entrance. ten minutes ada adto or twenty minutes per fifty pesos. Nag-i-enjoy ang mga kabataan dito sa kub. Ngan of course anak kon gihap anak. However, ma-request la untahan bantay hini. Nga unta diri magsigarilyo bisa dito niya mga murlayan it kabataan. Kay intalon it aso nati kada mga kabataan. Kay liwat kon magkakasakit magapahirayo gadla. Ada amo adto nagpicture picture laan kami na akon anak. Sugad niya sumakay hito niya Ferris wheel. Baga ayaw laan kay bangin diri pa niya akos. Tas amo adi liwat an iya na baga natripat sakyan ang mga bis. Baga sakto liwat nakadton patuloy na akon anak nga nanbugtuhan na akon pare. Amo laan nak pinaupod pag rides para may upod akon anak ito niya mga naglibot-libot nga Jollibee. By the way, thank you ngayon adto nga nakaupod na akon anak. Shout out ha iyo. So afterwards nag-evaluate kami in rides, nakadi kami tini nga mga minions. Baga last rides na nam ini kay bangin nak mapurdoy. Baga overall nag-enjoy an amon banding anak anak. Sunod upod liwat nam hi misis para mas enjoy. By the way, bisita kamo ngadi and I'm sure magi-enjoy kamo.